Kahapon po nung isinusugo ni Jesus ang kanyang mga alagad, kanyang pinaalalahanan na sa paglalakbay ng buhay, sa misyon ng buhay, ang dalhin ninyo hindi lamang yung mahal, kung hindi yung mahalaga. Huwag yung mahal, bagkus yung mahalaga sa buhay. Minsan kasi sa atin, ang mas binibigyan timbang natin, yung mamahalin. Kaya di ba iba sa atin, pagmamahalin ng isang bagay, napaka-importante. At minsan iba sa atin, oh, dapat yung suot mo, ano ba tatak niyan? Ano ba yung gamit mo? Yung mga kabataan natin, ano ba yung cellphone mo? Ano ba yung computer mo? Ano ba yung kotse mo? Kasi para sa atin, yung mamahalin ang mas binibigyang importansya. Malapit na ang Pasko, iba siguro sa inyo, nag-uumpisa ng mamili. At iba sa atin din naman, nag-iisip, ano kayang ipapamasko sa akin? At aminin natin yun, pagbukas yun ng regalo, ay, mukhang mumurahin lang. Kaya medyo sisimangot ka. Pero pag ang binigay sa inyo, ay, mahal ito. Tuwan-tuwa ka kasi para sa iyo, yung mahal. Pero ang paalala ni Jesus Nazareno, wag lang yung mahal. Kasi hindi lahat ng mahal ay mahalaga sa buhay. Kaya't ang mas piliin natin yung mahalaga. Dahil baka raw po kung uubusin lang natin ang lakas, ang oras natin, ang atensyon natin sa mga mamahalin lang sa buhay, baka magising tayo isang araw, mapagtanto natin, baliwala lang din pala lahat ng mga pinagsikapan natin. Ito yung babala sa unang pagbasa. Sabi sa aklat ng mangangaral, walang kabuluhan, walang halaga ang lahat ng bagay. Magpakahirap ka man, gumawa ka man ng gumawa, wala ring mapapala. Nakakalungkot yun, mga kapatid. Pagdating sa dulo ng buhay mo, napagtanto mo, yung pinag-aksayahan mo ng panahon, baliwala rin pala lahat.
Naalala ko nung isang araw, may, may isang nanay na sumulat kasi yung anak daw niya na, kung hindi ako nagkakamali, parang I T sa computer, na talagang binuhos ang lahat. Nagkasakit tuloy at namatay. twenty-six anyos lamang, napa-abroad pa, tuwang-tuwa sila nung una kasi napa-abroad pa yung anak niya. Nasama sa isang napaka-importanteng kumpanya. At hindi na halos makakain, hindi na nakakatulog. Pag umuwi sa bahay, tinatawagan pa rin ng kanyang amo. Binuhos ang lahat hanggang sa dumating nagkasakit at namatay yung anak niya. At sabi nung nanay, ibinuhos nung anak ko lahat-lahat sa inyo. Mabilis pa sa alas kwatro, pinalitan lang yung anak niya at wala man lang dumalaw at nakiramay sa kanila. Nagpadala lang ng konting abuloy. Sabi niya, kung alam ko lang yung pinagbuhusan ng anak ko, hindi pala rin siya pinahalagahan. Yung pinahalagahan niya, wala pala siyang halaga sa bandang huli. Kaya mga kapatid, ito yung ipagdasal natin sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Yung bang pinagdarasal natin ngayon, yung hinihiling natin ngayon, mahalaga ba talaga yan sa buhay natin? Kasi baka bandang sa huli, baka nga naibigay sa'yo, pero may, may mas malalim pa palang hamon ang Panginoon sa atin. Kaya nga narinig natin sa Ebanghelyo si Herodes. Akala niya nakaligtas na siya kay San Juan Bautista kasi pinapugutan na niya ng ulo. Bakit? Kasi si San Juan Bautista, ipinapaalala sa kanya yung tama. Hindi ka nakikisama sa asawa mo. Hindi ka namumuno ng matuwid. Kurakot ka, masama kang tao. Anong ginawa ni Herodes? Para wala nang umabala sa kanya, pinapatay niya si Juan Bautista. Akala niya tapos na ang lahat. Pero ngayon, parang may multo na humahabol sa kanya. Kaya hindi pa rin siya matahimik. Biruin niyo yun, mayaman na siya, makapangyarihan na siya. Pero simpleng tulog, hindi niya makuha. Totoo naman po yun, mga kapatid. Aanin mo yung mas marami pa yung sapatos mo sa ilang araw, sa isang buwan. Mas marami pa yung mga bagay mo, higit pa sa pangangailangan mo. Ang lambot-lambot ng kama mo. Ang dami mo, may aircon ka pa, ang laki-laki ng T V mo. Pero paghiga mo, hindi ka makatulog.
Dahil alam mo, meron kang nagawang mali. Alam mo, hindi tama ang nangyayari sa buhay mo. Kaya huwag nyo kagad kakainggitan. Minsan naiinggit tayo dun sa mga milyonaryo, sa mga artista, sa mga nasa kapangyarihan. Huwag kayo maiinggit, mga kapatid. Huwag nyo sabihin, sana kamukha ko yung artistang yun. Sana katulad ako nung nakatanggap ng mga milyon-milyon. Aanin mo yung milyon. Kung sa pamilya nyo, hindi kayo nagkakasundo. Aanin mo yung magarang damit, magandang muka, pero hindi ka naman mapakali sa kalooban mo. Kailangan mo pang uminom ng gamot para makatulog. Eh kayo, kaupo nyo lang, tulog na kayo. Hmm. Yung mga nandiyan sa plaza, sa Carriedo at Plaza Miranda, kahit semento lang, nakakatulog sila sa higaan nila. Nakakangiti sila. Pero may mga taong nasa kanila na ang lahat, akala natin. Pero sa loob nila, walang-wala, walang kabuluhan, kasi walang halaga pala. At yun yung ipagdasal natin. Marami ngayon, alam natin yan, magpapatayan para sa kapangyarihan, mag-aaway-away ang pamilya para sa kayamanan, mga magkakaibigan, magsisiraan para lang sa posisyon. Aanin natin lahat yon. Kung sa bandang huli, magigising lang tayo, wala palang kabuluhan ng lahat. Kaya't patulong tayo sa mahal na Poong Jesus Nazareno na sana ang maasam natin ay yung talagang pangmatagalan. Kasi yung kapangyarihan, si Herodes po, alam nyo, apat na pung taon, nasa trono. Anong sabi sa Ebanghelyo? Pinagsikapan niyang makita si Jesus. Pero alam nyo, kailan lang niya nakita si Jesus? Nung lilitisin na si Jesus. Naalala niyo yun sa mahal na araw? Doon lang niya nakita si Jesus kasi hindi naman talaga niya sinikap talagang makita si Jesus. Kunwari lang. Kaya sayang. Siguro kung maaga niyang hinarap si Jesus, baka nabago pa yung buhay niya.
Baka natagpuan niya yung tunay na mahalaga sa buhay. Sayang, sayang. Nandun na siya nung nabubuhay si Jesus. Pero hindi niya tinotoo. Sabi sa Ebanghelyo, pinagsikapan niyang makita si Jesus. Pero sa totoo lang, hindi niya hinanap si Jesus. Kayo po dito, kaya kayo nandito, sana dahil talagang gusto niyong makita si Jesus. At naniniwala po ako, kaya kayo dumayo pa dito. Pero sana bukod sa makita natin ang imahen ng Poong Nazareno, ang idasal natin, makita natin tunay ang mahalagang biyayang ibinibigay sa atin, inaalok sa atin ni Jesus Nazareno. Hindi lang yung dinadasal ninyo, kung hindi yung inaalok sa atin ni Jesus Nazareno. Aanhin natin po kung punong-puno ang bulsa natin, kung wala namang laman ang puso natin. Aanhin mo kung ang ganda-ganda ng mukha natin, ang kisig-kisig ng katawan natin, pero malnourished na pala ang kaluluwa natin. Ipagdasal natin sa Poong Nazareno na ipakita sa atin ang tunay na kayamanan, ang tunay na kabuluhan, ang tunay na mahalaga sa buhay.